Opo, napagod po talaga ako.
Napagod.
From ukay-ukay, naging umay-umay.
Question, pag na-realize mong napagod ka na or pagod ka na, may love pa ba yun? Kasi pag sobra kang in love o pag in love ka o pag nasa gitna ka nung nararamdaman mong pagmamahal, nakakaramdam ka ba ng pagod? Or yung pagod nararamdaman mo lang pag wala ka na ring pagmamahal? Ano ba yung nauuna? Nauuna ba yung kawalan ng love o nauna yung napagod kaya nawalan ng love?
Parang napagod eh.
Napagod. Kasi wala ka ng drive to
Napagod?
Oo.
love eh.
Kasi pag mahal mo isang tao, hindi ka napapagod, di ba? Lahat gagawin.
Oo.
Kaya nga, nauna,
O kaya nga, so magkaiba kayo.
Oo.
So nauna yung nawala yung love kaya ka
Ano ba sabi mo?
love.
napagod.
Pwede rin ganun.
Hindi, ano nga?
Magkaiba tayo, kuya.
Sagot ko kasi napagod eh, kaya nawala yung love eh.
Ah.
<laughs> Napagod muna siya kaya nawala yung love.
Wala yung love, oo.
Oo. <clears throat> Ganon din siya.
Hindi, pero kung love mo yung tao, hindi ka napapagod, di ba?
Napagod siya.
Yeah, ako nandun din ako.
Yun.
Kung love mo yung tao, hindi ka napapagod. Kaya ka napagod kasi nawala yung love.
Yeah, kasi di ba, pag in love ka nga, yung love mo nga ang nakakawala ng pagod, eh, di ba?
Kasi hindi ka mapapagod kung mahal mo.
Pag nakita mo yung tao, yun, nawawala ang pagod ko pag nakikita ko siya.
Oh. Mm.
O di ba, yun nga yung, kasi di ba pag in love ka, para kang bulag, na bingi, na wala kang nararamdaman, para kang manhid, di ba?
Yeah.
Di ba sabi nga love is blind?
Mm.
Mm.
Hindi lang siya blinding eh, numbing pa siya eh, di ba?
Yes.
Mm.
Mm.
Nakakamanhid siya. Yun, dun tayo sa, nawala mo na yung love, kaya siya napagod.
Yeah.
Mm.
Sa grupo nyo,
Oo, kasi
Sa grupo namin, napagod kaya nawala yung love.
Napagod kasi wala na yung love.
okay, sa ating mga netizens, so ano, Team Vice Bong po ba, Vice Jong kayo o Kim Bong?
Kim Bong po. <laughs>
Kim Bong.
<laughs>
Pinilit.
Tayo.
Pinipilit eh.
Team Horsky ba kayo? Horsky?
horse
Horse.
Bong Kim, Bong Kim. Di napagod kasi di ba nakakapagod naman talaga magmahal kapag hindi nire-reciprocate yung pagmamahal na binibigay mo.
Oo. Eto na nga. Ba't ka ba bumitaw? Kasi napagod ka ba?
Kasi ikaw na lang yung mahabol.
Oo.
Di ba?
Parang ganun.
Mahal ka ng mahal pero wala namang tumatanggap ng pagmamahal mo. Siyempre nakakapagod.
Kaya ka ba bumitaw kasi ikaw dahil habol ka ng habol? O kaya ka bumitaw kasi habang humahabol ka, ayaw namang magpahabol?
Oo.
<laughs> Naimatay.
Kasi di ba may mga habol ng habol pero hindi bumitaw kasi nahabol nila eh.
Mm.
Oo.
Ang masakit yung habol ka ng habol pero ayaw na nung isang magpahabol.
Yun.
Yes.
Doon nga kayo, doon kayo.
Kaya <laughs>
Nagkakagulo kami na dahil sa... Eh, joke lang.
Kaya nga, paano mo mamahalin yung tao na hindi ibinabalik sa'yo yung pagmamahal?
Yeah.
Di ba?
One-sided love lang yun.
Eh, pangit din ganun.
Okay. Pero sa'yo, wala ka na. Naubos ka.
Opo, naubos po talaga ako. Kasi ako yung nangungulit sa kanya araw-araw eh. Tapos parang wala na ako sa kanya.
Yun.
Kaya napagod po ako.
Oo.
Ano epekto sa'yo nun nung mga panahon na yung parang naramdaman, parang ikaw na lang ang nagmamahal?
Nalungkot po talaga ako sobra kasi nasanay akong malapit siya sa akin.
Paano yung lungkot? Yung naiiyak ka na?
Hindi po ako kumain nun.
Uy.
Hanggang ngayon, kaya ang payat niya.
Hindi, kumakain naman po hanggang ngayon.
Hindi naman.
Okay. Sorry, sorry.
Matagal na
Tagal na nun eh.
Sorry, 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 sorry.
silang iwalay eh.
Sorry, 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 sorry.
2023 pa eh.
Hindi ka kumain.
Kasi, hindi po. Kasi,
Dahil sa kanya, oh, wala talaga kayong ulam. Kasi baka minsan naman,
<laughs>
meron naman po, kahit bagoong po, masarap naman.
nasisi mo siya, pero hindi naman talaga nagluto yung bahay. Ha?
Bagoong, pwede naman yun ulamin.
Oh, bagoong pa. Oh,
Bagoong pwede.
Ah, sarap yun.
sarap kaya.
Oo, dati-dati kahit ano makakain mo eh, di ba? Pero nawalan ka talaga ng drive to eat.
Gana.
Wala na po talaga. Then, pinipilit po ako minsan ni Mama na lumabas ng kwarto pero ayaw ko po talaga.
Ganun siya nasaktan.
Grabe yung ano eh, no? Grabe yung epekto sa atin ng heartbreak. Sobrang grabe yung epekto ng heartbreak. At saka yun yung ano, yun yung isang bagay na paulit-ulit na nangyayari sa atin na parang hindi tayo natututo. Di ba parang nangyari naman na sa atin yun 5 years ago, tapos nangyayari ulit.
Yeah.
Tapos mangyayari na naman a few years from now, paulit-ulit siya. Tapos, it's the same pain. No? It's the same. Kaya ang hirap nun eh.
Yeah.
Ang hirap nung heartbroken. Pag nag-aaral ka, ang hirap ng heartbroken. Pag nagtatrabaho ka, ang hirap ng heartbroken.
Correct.
Pag gamer ka, may effect yun pag heartbroken ka o nakakawala ng...
Nakakawala.
Problema.
Nakakawala po ng problema. Tsaka magaan po sa ano, pakiramdam po sa
Nung naghiwalay kayo, heartbroken ka or hindi?
Oo nga.
Kasi masaya ka naman dun sa bisyo mo.
ano, heartbroken. Atong yung ano, yung pagsabi niya nga pagod na siya. Oh, nalungkot po ako doon.
Oo.
Kasi ganyan, ano, sinabi ko sa mga kanya nga ganito talaga yung habits ko. Hindi niya nakinaya eh.
Pero yung naghiwalay ba kayo, sinuwerte ka ba sa laro o minalas ka?
Kaya yun. Pero tinigil ko naman yun, sir.
Ay, bakit? Sayang naman. Diyos ko, nawala naman na siya, tinigil mo pa.
Kung kailan naman naghiwalay kayo, tsaka mo
Sana tinigil mo nung
Bakit tinigil mo?
Oo, dapat.
nandoon siya para hindi siya nawala.
Ba't?
Ba't tinigil mo pa?
Kasi
Uy!
<laughs> Teka lang!
<laughs>
<laughs> Gulat eh.
Masyado ko na-engage.
Oo.
Bakit? Ba't mo tinigil?
Ba't mo tinigil bigla?
ano na eh, yung trabaho ko na apektuhan na din.
Ayun.
Yung trabaho ko po.
Oh.
Oo.
Nung trabaho mo nang naapektuhan, doon ka na nagising na ay mali na to.
Oo.
Pero nung naapektuhan si Naya,
Wala.
Hindi ko na sa ano.
you didn't care at all.
Yeah.
Well,
Sana sinabi mo, ang naya mo.
Sinayang mo.
Oo.
Sinaya.
Ayan, nayamot tuloy sa'yo. Well, sana hindi ka mapaso sa pag-ibig, sa pagtitiwala ulit. Kasi first love eh.
Yes.
First boyfriend, that can be very
Yes.
Trauma.
traumatic.
Yeah, trauma.
'Diba? Na parang ayoko na, ganun lang, ganun naman palang mangyayari sa akin, 'di ba? O baka i-generalize niya na lahat ng lalaki, ganun na lang. Pag nakakita na ng online games, iiwan ng mga babae, yung mga ganyan.